Ito pa lang sina Sarah Discaya at Curlee Discaya ay kabilang sa Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Marcos Junior Nanumpa sila na member ng partido <laughs> bago yung eleksyon ng May twelve. Nanumpa sila member ng Partido Federal. Ito, <laughs> uh, sabi ni Teo Moreno, why do we go back to twenty sixteen to twenty twenty-two if this is the truth? Kasi sinasabi ni Congressman Joel Chua na ang problema sa flood control scam nagsimula daw panahon ni P R R D. <laughs> Yun ang uh, uh, iginigiit ni Congressman Chua. Ito ngayon ha. Oh. Nandyan yung litrato ng mag-asawa nanumpa sa Secretary General ng Partido Federal ng Pilipinas. Title sa balita, basahin natin mamaya. Partido ni Pangulong Marcos pinanumpa pambatong alkalde sa Pasig. Yan, Discaya couple, nanumpa. Tapos, sa isa pang balita sa Inquirer dot net, sa Benguet naman ito, yung useless project. Contractor behind useless Benguet project is Marcos' political ally. Yun naman yung three K Rock Engineering ni Kuyong. Pangalan nito. Francis Kuyong. Yung sa Kennon Road, kapartido niya. Ano ba? <laughs> Oh. So ito, yung pagpanumpa ni na Sara and Curlee Discaya sa Partido Federal. Uh, balita sa <coughs> Philippine Star by Mayor Lyson, Philippine, Philippine Star ngayon, August thirty-one, twenty twenty-four. Ito, bago yung filing ng Certificate of Candidacy. Tiyak na mapapalaban umano si Mayor Vico Sotto sa darating na twenty twenty-five midterm election matapos manumpa bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas ang tinatawag nitong winnable mayoralty bet sa Pasig City. Ilang linggo mabago ang filing of Certificate of Candidacy sa October twenty twenty-four ay ipinahiwatig ng Administration Party na Partido Federal Pilipinas ang kahandahan nitong tapatan ang kasalukuyang alkalde ng Pasig City na tumakbo sa ikatlong at huli niyang termino. Pinangalanan ni Partido Federal Secretary General Tom Lantion ang kilalang lead advocate ng charity works. Wow, tumutulong ko no. Sa Pasig na si Sara Rowena Discaya bilang potensyal na pambangga sa reeleksyonistang alkalde. Si Discaya, mas kilala sa tawag na Ate Sara, ay nanumpa bilang opisyal na miyembro ng partido ni Pangulong Bongbong Marcos. O ano ba? Member pa ba siya? O itiniwalag na ba? Tahimik kayo eh. Eh mabuti na lang at nare-research ni Teo Moreno at ngayon nabibisto.
Kasama niyang nag-take oath kay Retired General Lantion ang kanyang asawang si Curly at mga community leader na kanilang kabalikat sa paghatid ng tulong sa mga kabarangay, partikular na sa mga maralitang taga-lungsod. Ayon kay Secretary General Lantion ay wala pang yan. Katunayan, ayon sa nasabing opisyal ng Partido Federal ay ang Saint Gerard Charity Foundation, oh, yung Saint Gerard, yung construction na kinegosyon, may mga ghost o substandard project, may foundation na pinamamahalaan ng pamilya Discaya ang kinikilala ng maraming Pasigueños na panibagong City Hall dahil sa iba't ibang tulong pang-edukasyon at ayudang medikal na ibinabahagi sa mga nangangailangan. Wala pong problema yung pagtulong, maganda yung tumulong. Ang tanong, saan galing yung pera na itinutulong ninyo? <coughs> Pinaghirapan nyo ba? Oh, alam nyo na. Wag na natin ano. Kasi grabe, yung nai more than four bago ano pa nung Ondoy two thousand nine. Kwinento ni Sara Discaya, nangungutang pa lang siya ng five six. Sumuong siya sa Bagyo Ondoy, nabaha siya, umiiyak, walang patutunguhan. Kaya lang, biglang nagbago ng lahat nung pumasok sila sa D P W H. And then the rest is history. Dahil pasalamat tayo kay Julius Babao at kay uh, Korina Sanchez. Nalaman natin, uh, forty cars ang sabi nila eh. Pati kumpanya. Kaya lang, twenty-eight of them are luxury. Rolls Royce. Grabe. Mercedes-Benz, ano, Range Rover, ano, Jaguar. <laughs> Ay, nakakalula. twenty million pesos isang kotse lang. Samantalang ang na maraming kababayan natin, isang kahig, isang tuka. Yung tinutulungan nating Talaandig tribe sa Bukidnon, two hundred pesos per day lang ang sweldo nila magtrabaho sa farm. eight days, ah, eight hours. two hundred pesos. Happy na sila doon. Samantalang itong mga contractors, billions. Nako, yung luxury cars nila pala na nalaman, may dokumento si Ted Failon. Dumating ang mga luxury cars, dumating sa Batangas, ang nakadeclare, karne ng baka. <laughs> Yung pala ang laman, luxury cars, pinirmahan ng isang custom officer. At uh, mabuti na lang, marunong itong mga sta- uh, staff, uh, investigative uh, journalist ni Ted Failon, nalaman. Kaya, ayun, uh, in-interview niya si Customs Commissioner Nepomuceno at uh, first time na malaman ni Commissioner Nepomuceno na gano'n at nangako na iimbestigahan.
Merisi Gaba, there will always be a day of reckoning. Kailan balik tayo sa isyu. Ano? Partido Federal. Eh, anyway, karamihan ng Partido Federal, talunan eh. Oh, sa senatorial, Pacquiao, Abalos, Tolentino, Diretso Inidoro. Kaya dito rin sa mga mayoral, mga ano nila, wala, ang hina ng kan, uh, mga, mga kandidato ng uh, Pangulo. Mahina, kasi mahina rin ang leader nila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin nyo ang video na ito.
Area ni Rodani og magtanom siya karon og kape.
Yung pulverization aron okay ang pagturok sa kape ba.
Kuan na daan, na mix na daan ang iti og Furadan.
I-mix. I-mix nato ni daan kay aron.
So muna ni ang nahatag kang Rodani nga seedling nga nindot kaayo oh. Muna ni siya ang among napalit nga tag twenty-five pesos ang kada isa. Eh ang guys aso gali ko kiya. Seedling nga kape. So kining among napalit nga seedling nga kape fourteen thousand five hundred fifty na ni. twenty ka twenty-nine ka pamilya. Ug muna ni itsura sa kape ni Rodani nga kape na sad ni siya isa ka bulan. So muna ang una niyang tanom. So karon nagtanom na pud siya. So kining iya six hundred na ni kapunuan.
Matigkuan kay spray ng kabulan kay ito ba. At sa nagsuporta aning pagtanom namo aning kape kay maawas nami anis kalisod ug niya labaw sa tanan nga katabang pud ang Ginoo nga katanom pud mi ani.
Mm.
So panalangin gid mi ani nga maayo pud ang pagturok sa among kape.
Mm. Mm.
Kay makapaeskwela pud mi sa among mga anak pon ug mangunod na ni among kape. So, salamat gid sa Ginoo.
Salamat kaayo.